Yan likay guys, kain tayo man. Magagahan tayo guys. oh ayan. Meron wala nang ulo yung ano, yung bangus na prito. Ayun, bangus na prito. Tapos mm. Konti-konti lang guys. May suka ko yan oh. Suka sili yan. Tapos nandiyan na yung dinuguan. <laughs> Tapos merong kanin. Ayun, like guys, kain tayo guys. Magkamay lang tayo. Ayun. yang tayo guys, kamayan. Likay guys, kain tayo. Wow, sarap. Hmm. Sarap ng ating ulam. Hmm. Sarap. Yung guguan, Hmm. Sarap. Hmm. Sarap. Sarap ng siling natin guys. Wow, sarap. Sarap. Hmm. Sarap. Hmm. Sarap. sausaw natin to. Oh, oh, sausaw. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Kusta? Ah. anin natin yung sauce niya? Sarap. Huh? Sarap ng sauce. Hmm. Sarap ng sauce. Mm. Mm hmm. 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 Aku suka. Kecil. Hmm. Sok nanti no. Hmm. Top. Hmm. Abis. Hmm. 就会。 Wait nyo lang, saglit. Bumili lang ng kape niya. Bumili lang dyan. Bumili lang dyan ng kape. <laughs> yung tagatinda ko sa ano, wala naman. Uh, bumili lang siya ng kape. Okay. Oo, yun sa minimart. Bumili lang saglit. Mm, -hmm. Stop. Mm. Ha? Babalik yun. Nandiyan, bumili lang ng kape. Ang sa nasa tali pa pa po. <laughs> Kain po tayo. Sige. Ayon sa tali pa pa sa Laila? Hmm, po. Hmm. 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 Okay. Hmm. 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 รับด้วยคุณหม่ำประกันต่ออืมบุกษ์นั่นมองกูเลยตายอ่ะ Hло mm. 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 Yep. Oh. Thank you so much guys. Kusog na ko. Nyu ka. Bye guys. <laughs> okay. okay. Thank you so much. Manang ay mag-agahan na kayo diyan. Bye, bye guys. Bye bye.